Ka. Mabigat dahil masyado kitang minahal. Lahat ng meron ako, ibinigay ko, para manatili ka. Pero sa huli, napunta ka lang pala sa iba. Alam mo, ang hirap palang talikuran ang nararamdaman ko. Pero ginawa ko para lang protektahan ang nararamdaman mo. Ganoon kita kamahal, kahit ako na ang nasasaktan, ikaw pa rin ang inuna ko. Saksi ang ulan sa dami ng beses na nagpaubaya ako, umaasang sakaling mapansin mo, sakaling mapili mo ako. Awang-awa ako sa sarili ko. Pero isinugal ko pa rin, kahit alam kong malamang matalo ako. Sinakripisyo ko ang sarili kong kaligayahan para lang maibigay sa iyo ang pagmamahal na gusto mo. Sa huli, ako pa mismo ang naghatid sa iyo sa iba. Hindi ko inakalang kaya ko yon. Kasi sobra kitang minahal. Ibinigay ko ang lahat ng kaya kong ibigay. Kahit ilang beses akong nauubos. Itinaya ko ang lahat. Tuwing kailangan mo ako, kahit gaano kalayo, kahit gaano kadilim, pupuntahan pa rin kita. Hindi ko na inisip kung delikado yung daan. Basta masalo ko lang ang luha mo. Basta mapangiti lang kita, sapat na sakin. Pero, ang lahat ng yon, hindi mo nakita. Hindi mo pinahalagahan. Mas pinili mo pa ring saktan ako, kahit ilang beses kitang ipinaglaban. Kaya ganito kabigat ang palayain ka. Mabigat kasi sobra kitang minahal. Mabigat kasi ibinigay ko ang lahat para manatili ka. Wala nang natira. Ubos na ako. Pero, kahit ganon, pinakawalan pa rin kita. Dahil mahal kita, kahit ako na lang ang natira sa dulo ng kwentong ito.